So shoutout sa viewers natin. So paano ba daw ang connection mixer to amplifier at saka kung ano ang mga tawag dito na connector na ginagamit natin sa ating microphone dito sa ating mixer. So dito idol, ano, integrated ang ginagamit lang natin dito at saka mixer na katulad nito. So madali lang ang ating connector dito. So madali ito mahanap idol, marami ito sa online, itong dual 6.35 to dual RCA. So main output lang tayo dito sa ating mixer, left and right channel lang para maka left and right input din tayo dito sa ating amplifier. So itong dual RCA natin, ito yung i-input natin sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa naka BCD tayo, ano, ayan. So yan ang connection ng ating mixer to amplifier. So dito naman idol sa ating microphone input dito, no, mayroon tayo ditong XLR at saka PL. So bawat channel yan, mayroon siyang dalawang mapagpilian natin, ano. Pwede tayo maka XLR mic input tapos PL, ano. So itong input ng line input natin, pwede tayo gumamit dito ng microphone at saka source natin ng music, ano. Ayan. So may mga line input yan bawat channel. So dito naman idol, halimbawa gagamit tayo dito ng ating microphone dito sa ating XLR. So ang gagamitin natin na connector ito. Ayan. XLR male to XLR female. Ayan. So may nabibili naman ito sa online, tapos pwede naman tayo gumawa nitong connector kung gusto natin na tayo lang ang gagawa, ano. Pero kung ayaw natin, mayroon tayo nabibili nito through online. Ayan, XLR male, itong male, ayan, ito naman yung female. So itong XLR male, dito natin siya i-mic input dito sa ating XLR, ano. Ayan, so XLR female dito, so kailangan XLR male ang kailangan natin dyan. So itong female natin dito na sa ating microphone. Ayan. So halimbawa nito. Ayan, tapos dito tayo mag mic input sa ating XLR input. Ayan. So yan ang ating connection sa ating dynamic mic o pang XLR input. So dito naman halimbawa, pag line input naman ang gagamitin natin dito. Ito ay gagamit naman tayo dito ng PL or 6.35. Katulad nito. Ayan. Ayan, 6.35 to XLR female. Ayan. So halimbawa nito idol, dito tayo nag mic input, ano, sa line input. Ayan, PL naman yung ginamit natin dito. Tapos ito naman yung XLR female, ito naman nilalagay natin sa ating microphone. So yan lang ang ating connector idol sa ating pang microphone, ano, dito sa ating mixer. So halimbawa naman idol kung gagamit tayo ng wireless microphone. So ang wireless microphone idol, kung ano ang setup natin dito sa ating dynamic mic, so ganun lang din ang connection niyan. So katulad nito. So itong ating wireless receiver, may dalawang output din siya dito idol, ano, mayroong XLR at saka PL. So halimbawa nito idol, ano, ang ginamit natin dito kanina na pang XLR katulad nito, itong XLR to XLR ang ginamit natin. Pwede natin ito magamit sa ating wireless microphone. Pwede tayo dito mag-output katulad nito.
Yung XLR natin, dito ginamit natin sa ating wireless receiver para sa ating wireless microphone. So ganyan lang siya idol, ano? Pero pag XLR output ang ginamit natin sa ating wireless, so individual yung ating microphone dito. Hindi katulad pag naka PL tayo dito output, dalawang microphone natin dito, mag-output na siya o magkaroon ng output yung dalawang microphone natin. Hindi katulad pag naka XLR, individual yung ating connection sa ating pang wireless microphone. Ito naman yung kanyang PL output, no? 6.35 din. Ito naman yung input natin sa line input ng ating mixer. So pag na line input tayo dito, ganun lang din kanina yung katulad nito. Ayan. So madali lang idol, ano? Kung ano ang ginamit natin dito na connection sa ating dynamic mic, ganun lang din pag may ginagamit tayong wireless microphone o wireless receiver.